Asin, mga kasarap. Yan na, yung sarsyado, ang sinasabi. Napakasarap mo. Shout out sa inyo, mga kasarap, magandang tanghali po. Ang ating ulam ngayon ay sarsyado, mga kasarap. Ayan. Yung ating tirang prito, gagawin nating sarsyado. Alright. Palambutin lang natin itong ating kamatis at ilalagay natin yung ating pinrito. Shout out po dyan sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang araw, magandang gabi po dyan sa ating mga OFW dyan.
Bahala ka sa buhay.
Salamat po sa mga bagong followers. So, bali ito yung ating pinrito. Himay-himay lang natin at tatanggalin natin yung tinik para hindi na mahirap kainin. Ayan. Konti pa. So, lagyan natin ng tubig yan, mga kasarap. Alright. So, lagay tayo ng paminta yan, mga kasarap. Okay. Ng Magic Sarap, mga kasarap. Kumulo na siya. Ayan. So, lagyan natin ng itlog yan, mga kasarap. So, lagyan natin ng itlog. Ayan, no. Napakasarap. Napakaangas. Asin, mga kasarap. Ayan na, yung sarsyado, ang sinasabi. Napakasarap mo. Guys, masarap ba, guys? Masarap?
Sana all.
Napakaangas. Eh.
Ko alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Sarap, eh.
Ayun. Mga kasarap, thanks for watching mga kasarap. And follow po kayo na, follow nyo pa po yung mga hindi pa nakapollow dyan.
Ang init dito, pilipit ang dila nito.
Follow po kayo sa akin, pasok po kayo sa bahay ko. At sigurado naman ako ay papasok din sa bahay nyo yan mga kasarap. Ganun ako.
Buenas mo naman.
Nood kayo ng dalawa o tatlong video ko mga kasarap. And pagtapos nyo, sabihin nyo lang kung done. At alam ko na yan. At ako naman ang papasok sa bahay nyo.
Sana all.
Thank you so much mga kasarap. Kain tayong tanghalian mga kasarap. Thanks for watching.